Hi po mga kasimple. Ngayon po ay Tuesday, January 23. At pupunta po tayo ng simbahan dahil may misa po mamayang 5:30. 674th birthday po ni Lolo Enteng. At ngayon po ay may mga gawain tayo. Mamimigay po tayo ng langis mamaya. At may enthronement din po si Lolo Enteng at bibihisan din po siya. Kaya samahan niyo po kami mga kasimple. Nandito na po tayo sa parking ng simbahan mga kasimple. And time check, 5:02 p.m. Tama-tama lang yung dating natin at 5:30 naman yung misa.
Basbasan mo at pagpalain ang mga taong susumamo sa iyong mahal na harapan, lalo't higit ang mga naririto. Kaya sa tulong ng mga panalangin ng mahal na Patron San Vicente, ilayo mo kami sa anumang sakit at kapahamakan. Pagkalooban mo ng mapayapa at maunlad na pamumuhay, bigyan ng kagalingan at lunas ang anumang uri ng karamdaman. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.